Meron pong isang pastor ang sinasabing pinagsasaksak yung kanyang umano'y kalaguyo na isang estudyante dahil ho sa takot na mabahiran po yung kanyang imahe. May mga development po dyan ng Bombo Radyo Cauayan.
Mahaharap sa kasong robbery with frustrated homicide ang pastor na di umano'y nanaksak sa estudyanteng karelasyon nito sa isang boarding house sa lungsod ng Santiago. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Captain Donald Diego, ang Deputy Chief of Police ng Station 3 Santiago City Police Office, sinabi niya na batay sa inisyal na pagsisiyasat, pinasok umano ng 43 anyos na pastor ang boarding house ng 19 anyos na estudyante para kuhanin ang wallet nito na naglalaman ng 20,000 pesos maging ang cellphone ng biktima. Ngunit biglang nagising ang biktima dahilan upang pagsasaksakin ito ng suspect sa iba't ibang parte ng kanyang katawan gamit ang kutsilyo. Nagawa pa umunong makasigaw ng tulong ang biktima bago ito mawalan ng malay. Narinig naman ito ng kasama niya sa boarding house at agad pinuntahan ang biktima at dito na nito nakita ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima na siyang nagparating naman ng insidente sa mga kinauukulan. Hindi naman na naabutan pa ang suspect sa lugar na dali-daling tumakas at umuwi ng lungsod ng Cauayan kung saan siya nadakip matapos makipag-ugnayan ang Santiago City Police Station 3 sa Cauayan City Police Station. Napag-alaman na magkarelasyon ang pastor at ang biktima at kaya nito kinuha ang cellphone nito ay para burahin ang kanilang conversation online dahil sa pangamba na masira ang imahe nito kapag naisiwalat sa publiko ang kanilang relasyon, lalo na at siya ay pamilyado. Ayon sa mga otoridad, maaaring makapagpiyansa ang suspect sa kasong kanyang kinakaharap, ngunit sa ngayon ay hinihintay pa ang desisyon ng piskalya matapos maghain ng motion to reduce bail ang nasabing pastor.
After po ng follow-up investigation natin buhat sa ano nangyari, so nagkaroon po tayo ng series of investigations hanggang sa nagkaroon tayo ng lead. So na-arrest po natin yung tao sa Cauayan. Then the next day po, na-inquest po natin yung case for robbery and frustrated homicide. Then at same day, na-discharge na rin po yung ating biktima sa hospital.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!